Yun oh. Okay mga bossing, kumusta? Ano, miss ko kayo. Alin, dito ako ngayon sa may Alabang, Zapote underpass. Oh, pero seryoso, na-miss ko talaga kayo. <laughs> Ale, meron lang tayong mga mahalagang bagay na kailangan unahin sa kapag tuunan ng panahon. Kaya medyo na busy tayo. Pero thank God, ito, balik na tayo. Sana tuloy-tuloy na. Bali, ang plano ko, short ride lang tayo. Magbabaclaran Church lang tayo. Tapos, pagdating doon, kagaya ng dati pa din. Bahala na kung saan tayo. Let's go! Yo, pero seryoso talaga, na-miss ko mag, ano, mag video-video. <laughs> Almost two weeks or three weeks din yun, no, huli nating upload. Sana tuloy-tuloy na yung pag video natin ulit. Makapag-upload ulit tayo ng mga adventures ba. <laughs> Yan, bali dyan yung daanan eh, yung shortcut. Bali ang labas mo dyan, yun sa may ano na, sa may P T E X. Pero hindi tayo dyan dadaan. Dito tayo sa Paranaque tayo dadaan. Sa Tambo. Tapos likod ng Baclaran Church. Dito na tayo, Bamboo Organ Church. Whew, hirap na nababakante talaga. <laughs> Nakakapag-bike-bike naman tayo. Uh, twenty thirty kilometers. Kaya lang di tayo makapag-video. Sa dami na iniisip ko eh. Nawawala ka sa mood. Mag video-video. Okay naman. Ah, ito na nga tayo, napadyak na tayo. Thank you. You're welcome. Dito na tayo. Boundary ng Las Piñas sa Paranaque. Oh, alam ko na no. <laughs> Google Maps, boy. Barangay San Dionisio to, sure ako. <laughs> Pero gaya ng sabi ko kanina, nakakapag-bike-bike naman tayo noong mga nakaraan linggo. Kumbaga, wala ka lang sa mood maggawa ng video, mag-edit. Pero laking tulong din ng pagbabike. Habang nagbabike ka, nakapag-isip-isip ka. Pero, syempre, kailangan sasama mo lagi ng dasal. Lahat ng bagay, di ba? Pamilihang bayan ng bagong Paranaque.
Salamat po, walang anuman. Ali, alam ko ano yan eh, La Huerta. Yan. Tataka ko doon sa mga dinaanan natin. Walang, walang masyadong Alfamart. Paano naman tinitignan ko pag ano, kung nasaan na tayo? Barangay Dongalo. Eh, gul, walang masyadong Alfamart dito. Paano makikita mo kung nasaan ka na? <laughs> Alfamart, Beleta, Alfamart, Paranaque, di ba? Dito wala masyado eh. <laughs> Alfamart. Baka naman. Eh, joke lang mga bossing. Bali dito na tayo, Paranaque. Barangay Tambo. Bali mga bossing, hindi nadaanan naman natin. Dire-diretso lang yun. Bago ang labas nyo, doon na sa may crossing. Pag kumanan ka pa, papunta ang N A I A. Diretso yung papunta ang Baclaran. Kaliwa, papunta doon sa may, papunta sa may P I T X. Bali nga pala itong dinadaanan natin na to. Dito rin tayo nadaan pag nagbibisita iglesia tayo. Kaya lang, pag nadaan tayo dito, usually pag bisita iglesia, gabi kami na ano, bibisita iglesia para hindi gaano mainit. Kaya mga bossing, bali yan yung crossing na sinasabi ko sa inyo. Diretso tayo pa Baclaran Church tayo sa likod. Yung bali, pagtawid naman doon sa may crossing doon, san diretso na lang naman yun. Diretso mo lang yun bago doon ka na sa may gilid ng Baclaran Church, bale. Yan, bali, pagdating mo dyan sa crossing na yan, tapos pagtawid mo sa kabila, diyan na masusubok ang technical skills mo. <laughs> Siyempre, habaan mo lang pasensya mo. Saka, bigayan lang din.
Yun, hanggang makarating kayo dito. Bali, dito na yung dulo nyo eh. Ginagawa yun dyan eh. Ewan ko lang kung anong gagawin dyan. Dito tayo. Medyo maraming tao ngayon eh. Siyempre, hindi nyo pwede sakyan yung bike nyo. Kailangan akay lang. Para tayo nag-ano dito, nakikipagpatentero. Ano kaya kung seven hundred plus or eight hundred tong handlebar ko? <laughs> Siguro hindi ako makakadaan dito. Yo mga bossing, bali dito na tayo sa may Baclaran Church. Medyo dito tayo sa likod dadaan. Hindi ko alam kung pwede nakabike eh. Pero tanong natin. Yun, mukhang okay naman. Pwede. Makapasok tayo eh. <laughs> Bali, daan tayo saglit tapos batsi na rin tayo.
Jesus, ang Panginoon natin, Diyos at Manunubos, ipahayag natin ang
So yung mga bossing, bali batsi na rin tayo.
manalangin tayo.
Bali dito tayo dadaan sa may M O A. Try natin kung makakaikot tayo doon. Tapos yung shortcutan dito sa may sa may P T E X, doon tayo dadaan.
Ama namin mapagmahal, ngayon kami iyong pinapakinabang sa katawan dugong banal. Iniluloob namin sa dakila mong kabutihan sa mga kami
Let's go! Yan, bali dito na tayo sa may likod ng M O A. Ikot lang tayo tapos doon na tayo lalabas sa may simbahan doon sa dulo. So, dito na tayo mga bossing sa may M O A, Mall of Asia Arena. Dito na tayo. Halika kanan tayo dito. Punta tayo dun sa may Papitex.
Ah, mga bossing, bali dito, hindi tayo pwede dumiretso doon sa may Soler. Bawal ang bike doon. Kakaliwa tayo dito sa may City of Dreams. Yun, eh, ito na yung City of Dreams mga bossing. Kakanan tayo dyan. Bago dire-diretso lang yan hanggang dun sa may P T E X. Ito, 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 ito. Testing, testing, testing. Uh... <laughs> Kaya mga bossing, bali pagdating dito, hindi tayo kakaliwa doon. Pwede tayo doon, kaya lang ang daan natin sa may Tambo, Parañaque. Dito tayo sa may shortcutan tayo. Sa may Bulungan. Palagay ng Bulungan. <laughs> Marina, Don Galo, Cavite. Yan, bali dito rin kami nadaan dati. Nung wala pa itong shortcut na to. Dito din kami dumadaan. Wait lang ha, tawid lang tayo. Yun, bali doon kami dumadaan. Ang labas namin doon sa tulay na sa may Don Galo. Pero ngayon dito tayo dadaan sa may Wetland Park. Ito. Halyang labas natin ito. Dapat doon na sa may malapit sa Zapote. Pero check natin yung daan kasi last na daan ko doon. Ano, putik. As in lampas sa rim. <laughs> Malalim yung putik. Check natin ngayon. Kaya mga bossing, bali pagdating dito sa may Parañaque City College, kakaliwa na tayo. Meron daan doon diretso, kaya lang ang putik doon eh. May ginagawa pa, hindi pa tapos. Kaya dito na tayo sa kaliwa. Yun, bali dito na labas natin mga bossing. Yan, bago pagdating dito, kakanan na tayo mga boss. Palas Piñas na tayo.
Yung mga bossing, bali dito na ulit tayo sa may Babo Organ Church, may Las Piñas. So yung mga bossing, bali doon din naman ang daan natin, yung dinaanan natin papunta, doon din tayo lalabas sa may Bacoor. Madaling sabi, <laughs> dito ko na puputulin itong video natin na to. Sana nagustuhan nyo at sana nag-enjoy kayo. Basta huwag nyo lang kakalimutan. EveryGisingIsABlessing. Salamat po. So ayun na nga no, gusto ko lang sana batiin nyo ang dalawang pamangkin ko na celebrate ng birthday kahapon saka ngayon. Si Anushka saka si Kal-El. Happy happy birthday. More birthdays to come sa inyong dalawa. At syempre, una sa lahat gusto ko magpasalamat sa lahat ng patuloy at hanggang ngayon ay sumusuporta sa ating YouTube channel saka Facebook page. Maraming maraming salamat po. <laughs>